Tatlong katotohanan na maaaring hindi mo alam tungkol sa tsokolateng gatas. Una, Jackie, pag-recover pagkatapos ng pag-eehersisyo. Ang pag-inom ng tsokolateng gatas o protein tsokolateng gatas pagkatapos mag-ehersisyo ay makakatulong sa pag-recover ng mga kalamnan at pag-replenish ng mga electrolytes na nagpapabuti sa oras ng pag-recover. Gayunpaman, tandaan na ang mataas na nilalaman ng asukal sa tsokolateng gatas ay maaaring makasagabal sa mga pagsisikap na magbawas ng timbang. Ikalawa, hindi malusog na tsokolateng gatas. Ang ilang tsokolateng gatas ay makakatulong sa iyo na magbawas ng timbang. Ang mga tatak ay may labis na idinagdag na asukal, pinatamis ito upang balansehin ang mapait na lasa ng kakao. Ngunit ang ilang mga uri ay naglalaman ng mas mataas na antas ng asukal. Ang ilan ay maaaring maglaman pa ng mataas na fructose corn syrup na nauugnay sa mga malalang sakit tulad ng diabetes at labis na katabaan. Ikatlo, tsokolateng gatas at pagbubuntis. Ang gatas ay isang ligtas at mayaman sa nutrisyon na pagpipilian sa panahon ng pagbubuntis. Gayunpaman, ang mga buntis na indibidwal ay dapat uminom ng tsokolateng gatas ng may katamtaman dahil sa idinagdag na asukal nito. Mas mainam na pumili ng mababang taba at pasteurized na tsokolateng gatas dahil ang mga hindi pasteurized na produkto ay hindi inirerekomenda para sa mga buntis na indibidwal. Ang tsokolateng gatas ay maaring maging mabuti at masama para sa iyo, depende sa kung ano ang nasa loob nito. Habang naglalaman ito ng mahahalagang nutrisyon, mas mainam na gamitin ito sa isang malusog na paraan. Ang mataas na nilalaman ng asukal nito ay nangangahulugang dapat itong inumin ng may katamtaman upang manatiling malusog. Abangan ang aming susunod na video. Si Monica Honey mula sa New Zealand ay may mga nakatagong benepisyo sa kalusugan.